Yung nakabantay dito sa Manila.
Medyo umuulan na naman ho dito.
Magandang umaga, narito na ang mga unang balitang hatid ng GMA Integrated News.
Iniimbestigahan ng Bureau of Immigration ang mga naglipanang fake identity na gumagamit ng mga lehitimong dokumento. Kabilang sa mga tinututukan ng ahensya ang kaso ng isang OFW na ilang beses daw naggamit ng pangalan at mga papeles. May unang balita si Salima Refran.
Dalawang valid passport pero iisang pangalan ang iniimbestigahan ngayon ng Bureau of Immigration. Dahil sa data privacy, hindi na ipapakita ang pangalan ng passport. Pero parehong-pareho ang pangalan, pati araw, taon at lugar ng kapanganakan na nakalagay sa mga ito. Ang pinagkaiba lang, ang mga litrato sa passport. Ang isa, sa OFW na pa Saudi Arabia sana nitong nakaraang linggo. Pero lumabas sa records na ilang beses nang nakaalis ng bansa ang pangalan sa passport.
Sa pagkakakwento niya, may nagproseso daw po ng kanyang application way back in 2016. Binigay niya po lahat ng detalye, yun din po ang kumuha ng kanyang birth certificates and all the documents po. Ngunit hindi niya itinuloy yung pagbiyahe. Yun lamang po, mukhang nagamit yung identity niya ng ibang tao upang umalis po as OFW.
Umamin ng babae na nagbayad siya ng 1,500 pesos noon sa isang recruiter para baguhin ang edad para mag-qualify sa trabaho abroad. Kinuhanan na siya ng salaysay. Habang nasa abroad pa ang kapareho niya ng identity at isa sa ilalim sa investigasyon. Ayon sa Bureau of Immigration, nakababahala na raw ang paglipana ng fake identities gamit ang valid Philippine documents na minsan nagagamit pa ng mga banyaga.
Nakakabahala po talaga yung pagkakaroon ng mga original documents ng mga individual na hindi naman po Pilipino. It's very difficult to intercept cases like this because they have all the complete documents. Kompleto po yan, ultimo birth certificate, meron sila, lahat po ng clearances meron sila. Even NBI clearance, minsan nakakakuha po sila. But at the end of the day po, hindi pala sila yon. There's a different person owning that identity.
Ito ang unang balita, Salima Refran para sa GMA Integrated News.
Po ng itlog ngayon sa mga palengke at ito ho ay sa buong Pilipinas, ano? Pero kung meron hong oversupply, syempre hindi naman ho ano yan, hindi ho maganda ang tingin ng iba. Pero para ho sa mga nagtitinda ng itlog, malaking bagay ho sa kanila yan dahil dumadami ho yung bumibili ng itlog. Actually, dito ho sa Commonwealth Market, ang pinakamurang Piraso ho ng itlog ay mabibili sa 4 pesos. Actually, eto wala na nga ho silang tinda dito ng tiga-4 na piso. Naubos na. Ang pinakamura hong per tray na 30 pieces ng itlog ay umaabot ng 160 pesos. Kumpara ho noong December na medyo mataas ho talaga, umabot talaga sa 9 pesos ang bawat piraso ng itlog. 7 yung pinakamura doon sa natatandaan ho natin. Kaya ho nagkaroon ho ng issue usapin dyan sa kung bakit nagmahal din ang itlog. Ngayon meron tayong oversupply. Malaman natin doon sa mga nagtitinda rito kung ano ba, maganda ba ang pagkakaroon ng oversupply ng itlog sa mga nagtitindang gaya nyo?
Hindi naman po.
Hindi, pagka mura, oversupply, so nagbababa yung presyo.
Opo.
Magkano yung pinakamura ngayon?
160 po.
160. Dati, yung pinakamura per tray, 200.
200 po.
So, 40 <laughs> pesos yung difference doon sa dating presyo noong December ito, tama?
Opo.
Pero ngayon na marami tayong supply ng itlog, ano ba, dumami ba ang bumibili?
Opo, dumami naman po.
Dumami. Tapos ano yung pinakamadalas na binibili?
Yung maliliit po.
Yung maliliit na 4 pesos.
Opo, opo.
Ayun, gaya nga nakikita nyo, wala na silang tinda dito, <laughs> tigpo 4 pesos na itlog. Ubos na ho. Pero ano yung masama pag may oversupply? So, marami kayong supply. Ano yung hindi maganda kapag may oversupply ng itlog?
'Pag gano'n po, hindi po maiwasan minsan masira yung itlog.
Masira pag hindi nabili agad.
Opo, opo.
Oo. Pero sa ngayon, mas marami ba ang bumibili ng itlog?
Opo, marami naman po.
Usually, yung pinakamura.
Opo.
Yung tig-4 na piso.
Opo, ginagamit po nila pang tapsi or ano, pang burger.
So, pabor kayo doon na may oversupply tayo?
Opo.
Pero sinasabi ng Department of Agriculture, kumain daw ng maraming itlog para <laughs> dahil maraming supply.
Opo, madali din po kasing lutuin. <chuckles>
Oo. So, sa tingin mo ba, yun ang ginagawa ng mga kababayan natin ngayon dahil mura itlog, bumibili sila ng marami para kumain ng kumain?
Opo. Opo, yun din po naisatanong din po namin yun minsan 'pag gano'n.
Ano sabi?
Mas madali daw po lutuin hindi ka na bibili pa, lalabas, kasi sa tindahan po kasi mahal.
Oo, oo. Oo, oo.
Yung price nila 9 pa rin.
Ah, yeah. So, ano sa inyo yan? Mas gusto nyo na may oversupply kaysa kulang, parang may shortage?
Opo. Opo, mas gusto po namin yung oversupply.
Mas okay sa kanila may oversupply na. Thank you! Yeah, medyo marami yung bumibili ng itlog dito sa Commonwealth Market.
Opo, thank you.
Actually, kanina ay nakita ho natin yung mga kababayan natin. Ayun nga, sabi nga, ang mas mabenta ho, yung taga-4 na piso per piraso. At ito yung dito nila nilalagay yung pinipiling itlog. Pwede kayong pumili ng itlog yan. Tapos lalagay mo ho dito. At sabi nga ng mga nakausap natin nagtitinda, mas okay na na meron tayong oversupply. So ang pinakamahal ngayon dito na per tray ay umaabot ng 260 pesos. Ayan po ay 30 pieces na. At ang pinakamura ay ang 160. 160, ito ho yung gaya niya. Ito yung small na, ano, small size na ng itlog. 160, 30 pesos ho yan. Pero dati, noong Disyembre, nung marami hong mga okasyon tayo, ginamitan natin ng mga Itlog yung ating mga panghanda ay umabot ho sa 200 pesos ang per tray ng pinakamaliit na itlog. So kung tatanungin natin yung mga nagtitinda rito, mas okay na ang meron tayong oversupply kaysa meron tayong kakulangan sa supply ng itlog. So yan po ang ating sitwasyon mula dito po sa Commonwealth Market dito po sa Quezon City. Ang sitwasyon po ng mga nagtitinda ng itlog dahil nga ho sa pagkakaroon nito ng oversupply. Tinatangka ho natin makausap sana ang Department of Agriculture para tanungin sa usapin ng pagkakaroon ng oversupply ng itlog, pero hindi pa ho nila sinasagot ang ating tawag at text na pinapadala sa kanila. Samantala,
Iginiit ni Davao del Norte Representative Pantaleon Alvarez na hindi maituturing na sedition ay sinusulong nila ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na ihiwalay ang Mindanao sa Pilipinas. Sa panayam ng Super Radyo DZBB, sinabi ni Alvarez na pinag-aralan niya kung ano ang sedition at hindi aniya pasok sa kahulugan nito ang naging pahayag nila ng dating Pangulo. Nitong linggo, nagbabala si Camiguin Governor Xavier Romualdo na maaaring maging criminally liable para sa sedition sina Duterte at Alvarez kapag nauwi sa gulo ang kanilang panukala. Giit ni Alvarez, sa mapayapang paraan nila nais gawin ang panukala magkaroon ng sariling gobyerno ang Mindanao. Sinisikap pa ng GMA Integrated News na makuna ng reaksyon si Duterte tungkol sa pahayag ni Romualdo.
I assume full responsibility sa aking mga actions. Hindi naman natin nanaisin na mauwi sa gulo. Kaya nga sinasabi ko, paulit-ulit na kailangan peaceful way ang paggagawa nito. Hindi tayo manggugulo.
Break na si Kapuso actress Bea Alonzo at si Dominic Roque ayon sa malapit na kaibigan ng dalawa na si Boy Abunda.
As we talk today, yes, hiwalay po si Dominic at saka si Bea. Sinusuyo ba si Bea? Are they still trying to talk? Siguro. Magkakabalikan ba ito? Tatagumpay ba sa panunuyo si Dominic or sila ni Bea? We don't know.
2021 nang i-reveal ni Bea na in a romantic relationship siya with Dom. July last year naman na mag-propose si Dominic kay Bea. Recently spotted pa na sweet sina Bea at Dom sa kanilang Japan trip.
Umugong ang usap-usapang break na ang dalawa nang mapansin ng netizens sa latest posts ni Bea na hindi na niya suot ang singsing na bigay ni Dom. At kahapon, sinabi ni Tito Boy na ayon sa kanyang source, isinoli na raw ni Bea ang engagement ring kay Dominic.
Oh.
Nilinaw rin ni Tito Boy ang ilan pang issue.
Ang nag-volunteer sa nanay ni Bea na okay ang prenup ay si Dominic. So I don't think it is and it was an issue unless nabago po yung kwento. The narrative is not about Bea ang problema kaya sila naghiwalay. Si Bea gusto ma-save ang relasyon na ito. Si Bea wants this to work.
Wala pa personal na pahayag sina Bea at Dominic tungkol sa kanilang hiwalayan.
Sumasabay sa mga peke online ang alok na isang taon na libreng sakay sa tren. Babala po ng Department of Transportation, hindi konektado sa kanila ang social media pages na nagpo-post niyan. Live mula sa MRT North Avenue Station, may unang balita si James Agustin. James?
Gang, good morning. Tulad ng palagi natin paalala sa mga kapuso natin, think before you click. Dahil sa panahon ngayon na naglipa na yung mga maling impormasyon sa social media, mahalaga na maging mapanuri tayo at maingat para hindi mabiktima ng mga online scam. Kabilang na dyan nga, Igan, yung mga ilan na nagpapanggap na konektado sa mga ahensya ng gobyerno. Nagbabala ang Department of Transportation kaugnay sa isang Facebook page na nag-aalok umano ng 12-month free subway rides card gamit ang beep card. Isa raw scam yan, kaya wag na wag magpapaloko. Ang page hindi raw konektado sa DOTr o anumang attached agencies nito. Ayon naman sa ilang suki ng MRT3 na madalas gumamit ng beep card, hindi sila basta-basta naniniwala riyan. Ika nga nila, it's too good to be true.
Masyado mahaba yun eh. Hindi ako maniniwala ron.
Siyempre magagalit po ako nun kasi bakit sila nagpapakita ng gano'ng information, lalo na po sa amin mga commuters kasi important sa amin yun eh.
Payo ng DOTr sa publiko para makaiwas sa ganitong scam, bisitahin ang official communication channels nila tulad ng verified social media accounts at official websites. E paano naman kaya ang diskarte ng ilan para hindi mabiktima ng maling impormasyon sa social media?
Kailangan yung source po natin is valid, katulad po niyan kung galing sa GMA na news, 'di ba, yung website, bina-validate po natin, lalo na yung mga sa Facebook na may legitimate po na ano, na page talaga, yun po yung titignan natin na source.
Mag-ingat na lang sa paggamit ng mga ano.
Social media.
Oo.
Isa talaga sa pinakamagandang diskarte, Igan, ay para doon sa mga kapuso natin na araw-araw talaga na nakababad sa social media ay i-verify nila yung mga nakikita nila na mga pages, kung ito ba lehitimo talaga at kung tama yung mga impormasyon na nababasa nila online. Yan muna yung unang balita mula rito sa Quezon City. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News.
Sa kabila ng paghigpit, marami pa rin mga tricycle, pedicab at e-bike na dumaraan sa mga national highway. May unang balita live, si Nico Waje. Nico.
Ivan, magandang umaga. Nananawagan ng DILG na mas higpitan pa ng mga lokal na pamahalaan ang pagbabawal sa mga tricycle, pedicab, e-trike at e-bike sa mga national highway. Yan ay para maiwasan ang aksidente. Dito naman sa Maynila, parang walang takot yung mga transportasyon na yan na makipagsabayan sa malalaking sasakyan sa highway.
Hindi na bago ang pagbabawal sa mga tricycle at pedicab sa mga national highway. Iyon nga lang, sadyang may makukulit talaga lalo na kapag walang traffic enforcer. Dito sa intersection ng Taft Avenue at United Nations Avenue, wala pa kaming 10 minuto kaninang pasado alas 4 ng madaling araw. Hindi na mabilang ang mga tricycle, pedicab, e-bike at e-trike na tumatawid. No left turn pa yan ha. May ibang tricycle na sa gitna pa talaga ng Taft Avenue bumabiyahe. Lahat sila walang takot kahit pa may mga kasabayang bus at mas malalaking sasakyan sa kalsada. Aminado si Mang Raul na matagal nang bumibiyahe ng tricycle sa ilalim ng Glomotoda o yung mga bumibiyahe sa General Luna hanggang Otis na hindi talaga maiwasan na tumawid o dumaan ng mga tricycle sa intersection ng Taft at UN.
Kami naman po ay sa likod dumadaan, sa secondary road po kami. Pero pag minsan po at pasyente pupunta ng ospital, hindi na po namin maiwasang dumaan ng national road kasi po ang mga ospital po dito sa lugar na 'to ay nasa national road lahat.
Maraming pasahero rin daw kasi ang ayaw na maglakad ng malayo kaya pinipiling mag-tricycle.
Tumatawid kami 'pag yung pasahero talaga mapilit. Lalo 'pag matanda po na hindi makakalakad yun, hinahatid din po namin. Kasi wala naman din po kami magagawa kundi hatid sila. Kasi wala naman po sila ibang masakyan.
Pero ayon sa DILG, ano man ang rason, bawal talaga ang pagdaan ng mga tricycle at pedicab sa mga national highway. Muling nagpaalala si DILG Secretary Benhur Abalos matapos mabangga ng bus ang isang tricycle sa Labo, Camarines Norte. Apela niya sa mga LGU, mahigpit itong ipatupad para maiwasan ang aksidente.
Ivan, dito pa lang sa Metro Manila noong 2022, ayon sa Metro Manila Accident and Reporting System, ay mahigit o halos 3,000 na ang mga naitalang aksidente na kinasangkutan ng pedicab, e-bike at saka ng e-trike. Iba pang numero o nasa halos 2,000 ang aksidente naman na kinasangkutan ng tricycle. Live mula rito sa Maynila, ako si Nico Waje para sa GMA Integrated News.
Naniniwala ang ilang senador na dapat mamagitan na si Pangulong Bongbong Marcos sa sagutan ng Senado at Kamara kaugnay sa charter change. Yan ay matapos umalma ang ilang senador sa resolusyon ng Kamara na nagpapahayag ng suporta kay House Speaker Martin Romualdez. Nakasaad kasi sa resolusyon na may intense assault O inaatake ng Senado ang Kamara. Giit ni Senador Francis Escudero, hindi naman atake ang pagdepensa sa konstitusyon at sa Senado. Nanawagan siya sa Pangulo na rendahan ang kanyang pinsang si Romualdez. Ganyan din ang panukala ni Senador Jinggoy Estrada.
Maybe the president can talk to the two leaders of the chamber, si Senate President Zubiri and Speaker Romualdez. But siguro we can fix it on our own.
Sabi naman ni House Senior Deputy Speaker Aurelio Gonzales Jr. kung nasaktan ng mga senador sa terminong intense assault sa kanilang resolusyon, nasaktan din aniya ang mga kongresista dahil sila ang iniuugnay sa pagpapapirma para sa People's Initiative. Hinamon din ni House Majority Leader Manuel Jose Dalipe ang mga senador na lumantad kung sino ang mga pabor at tutol sa pag-amyenda sa konstitusyon. Kaugnay naman sa panawagan ng mga senador na mamagitan na ang Pangulo, giit ni Bataan Representative Geraldine Roman, hindi yan trabaho ng Pangulo.
I don't think it is the duty of the president to rein in the House Speaker. We are independent branches of government. The Speaker is not a puppet of the president.
Why don't you, 24, come out in the open? Sino ba yung pabor to amend the Constitution? Sino yung mga kontra? And the people of the Philippines will decide whom to put in the Senate.
Sinusubukan pa ng GMA Integrated News sa kunin ang pahayag ng Malacanang kaugnay niyan. At itong Enero, pinulong na ni Pangulo sina Zubiri at Romualdez at ayon kay Zubiri, Senado ang inatasang manguna sa pagtalakay sa pag-amyenda sa economic provisions ng konstitusyon na sinuportahan naman ni Romualdez.
Ang University of Perpetual Help System Dalta ang nag-uwi ng pinakamaraming parangal mula sa table tennis competition ng NCAA Season 99. Ang Perpetual ang nagkampiyon sa Women's Division at Juniors Division. Sa kanila rin napili ang Most Valuable Player at Rookie of the Year para sa mga nasabing division at maging ang Coach of the Year sa dalawang kategorya. Mula rin sa Perpetual ang isa sa mga itinanghal na Freshman of the Year sa Women's Division. Ang College of St. Benilde naman ang nagwagi sa Men's Division. Mula CSB rin ang itinanghal na MVP, Rookie of the Year at Coach of the Year ng nasabing division.
Inalmahan ni Kapuso Primetime Queen Marian Rivera ang manipulated na social media post tungkol sa kanya. Sa kanyang Facebook page, ipinost ni Marian ang larawan na tila screenshot mula sa kanyang ex-account. Pero edited ang mga salita at ginawang pahayag tungkol sa kanyang mga biyenan.
Walang ex-account si Marian. Sa caption niya tungkol dito, itinanggi niyang siya ang nagsabi niyan. Pakiusap ni Marian, itigil na ang paggawa ng manipulated posts at sa ngayon, deleted na ang nasabing post.
Wag basta-basta pala maniwala no, kahit medyo positive yung dating ng post.
Tama. Yes.
Kapuso, para laging una ka sa mga balita, bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.